Hi guys! Welcome back again dito sa ating YouTube channel. And today's video ay kakain po tayo ng sangkis. Ayan. Tara, let's go! Kain tayo ng sangkis. Tayo guys ng mandarin. Ayan. May dalawang piraso pa ako dito guys. Ayan na. Ah, sa inyo na lang to. Dalawa na lang yan guys. Tagbunga ron sa mandarin. Tagbunga. Tagbunga karon sa mandarin guys. Kaya natin mandarin. Kami siya. Yung ibang mandarin guys ay hindi siya matamis. Dako kayo sudan sa asin. Bisan siya kuan guys kanang tamis, butang lang nato siya asin guys kay matamis na maasim-asim. Yan. Sa ano guys, sa Lunes election na guys, butante na, pagbutar na. Magbutar na ta. Ang ato iboto guys, ang kanang tao nga makatabang nato guys, no. So yan lang guys. So yan lang guys ang ating vlog for today. Hope you enjoy this video, at kung bago ka pa lang dito sa ating YouTube channel, please don't forget to subscribe and click the notification bell para updated ka sa lahat ng videos na upload ko. Bye bye and see you in my next video.